Ay nako! Ano to? Nagwawalang candy machine! Sa silid ng candy ang liwanag, grabe. May kumikislap na kulay rainbow, sige. Pula't asul, kumikislap ang ilaw. Candy hush, lumilipad ng napakabilaw. Lollipop umikot, gummy bears tumatalon. Candy lipad kahit saan, umakit pa sa hangin yan. Chocolate, jelly drops, Muffin machine na di tumitigil hops. Puro zing zing, full candy machine nagwawala ah, ulit. Marshmallow clouds paikot-ikot, gummy worm sumasayaw ang kulit, kulit. Cupcake cars umiikot sa sahig. Ganito ang magic, ang tamis, ang lamig. Cupcake cars zooming, gummy worm dancing. Candy lipad kahit saan, kulay sumasabit sa buhok ko man. Magic swirl ng asukal saya. Candy party para sa lihat. Tara na, boom zoom, oh candy machine nagwawala ah, ulit. Pindutin ang button, dilaw, berde rin. Gumawa ng candy scene na sobrang ganda tingin. Shake, shake, shake! One, two, three! Sprinkles bumubuhos sa ulo ko, yehing. Shake, shake, shake! One, two, three! Sprinkles bumubuhos sa ulo ko! Yeah! Candy lipat kahit saan, magic tamis na sa hangin yan. Rainbow trick sa kaliwa't kanan. Halika kids, sasakay na naman. Pop, zing, wow! Candy machine nagwawala, ah, uli. Candy lipad kahit saan, magic tamis na sa hangin yan. Rainbow treat sa kaliwa't kanan. Halika kids, sasakay na naman. Pop, zing, wow! Candy machine nagwawala, ah, ayon.
Hello mga anak, ito ang Sunny D's Target. Natutuwa akong napanood mo ang video na ito ngayon. Salamat sa pagsama sa akin sa kawili-wiling pakikipagsapalaran na ito. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button para makapanood ng higit pang Hungkwiraan videos. See you next time.